What's up mga kauban ug maayong adlaw?
Kauban og maayong adlaw.
Kini si D J
Opal, welcome na usab sa inyong paboritong tulumanon matag adlaw Miyerkules. Ang People's Day hatod kaninyo ni Mayor Rolando Klarex Uy.
Ang People's Day hatod kaninyo ni Mayor Rolando Klarex Uy. Kauban ang atong mga department managers.
Mga kauban, nakita nato sa atong background karon nga ubay-ubay ang mga senior citizen nga nakikauban kanato ug moduol sa programa ni Mayor Klarex Uy nga People's Day.
O uban ani nila kanila Paul, uh, moduol sa atong isa sa mga opisina nga kauban ni Mayor Klarex Uy sa pag-alagad sa katawhan, mao ang J R Borja General Hospital. Kana gipanguluhan ni Doctor June Perez.
So ubani kami samtang kami makighinabi kang Doctor Joe.
Tara.
Ania kita diri karon sa opisina sa J R B General Hospital ug makauban nato on behalf kang Doc June Perez ang ato ang Medical Division Head si Doc Ana Janine Gamolo.
Na is number one, so kung naay pasyente mo anhi nga kinahanglan og health-related nga consultation or um, opera ba kaya or check-up, kana siya gina-accept namo na, but amo nang i-endorse or i-refer namo together with the referral slip namo sa J R Borja.
Mm-hmm.
Yun. And then aside from that, kung naay mo anhi nga naa sila mga maintenance na tambal, magpareseta sila kay daan na ilang reseta, nahutda na sila, mo provide pod ni ana. And then ang third, we also have applicants nga moadto kay mayor, magpa-endorse, so gina-accept namo na ilahang mga P B S, and then we endorse it the next day sa among human resources, J R Borja.
So,
So yun nga zo-, zero billing but no balance billing.
uh, no balance bill.
So pag naa sila bill, iles ang ilahang PhilHealth na ay balance ana, ato din na silang ipaadto sa Malasakit for financial assistance para wala gid dayon sila mabayran. Ang ako lang maingon is naa gyud ni kada Miyerkules kung naay schedule si Mayor, no? So moagi lang gid sad sila sa proseso kung unsay process gyud sa pag-ani sa People's Day, and then kung moabot na sila diri kung unsay ilahang hin-, kailangan nga hinabang, paningkamutan gyud namo na nga ma-provide.
Ako si Casey Budlaw. Para nagpasalamat kog dako nga ang kining akong apo ba na aktualan nga maoperahan gid dayon kay mo gid akong gikakuan nga naguol ko ani niya nga inanay kay lisod pod nga dili sa maoperahan kay luoy gid siya. So mao tong naka-decide ko pag kaan kay nakakuan man ko nga nay o People's Day ni Mayor Wednesday. So nag-adto gid ko, Mayor, nalang to ko'y pangayo nimo nga tabang pati sa akong apo nga naay cleft palate ang iyang left. So ah, dako gid kayo nga duha ka gisi man gud. Lisod kaayo ang kuan karon, ma'am, gyud panahon dili ko talagsa ko makalabada, talagsa ba dili time ngan ana na. So muning nagpasalamat og dako gid kang Mayor, kang oh, Mayor Klarex na gid niya ana nga kuan kay tanan sila nga pamilya buutan tanan, labi na kang Captain Cupcake. Oo, si Cupcake.
Maninindig, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin.
Kay siya man gid akong kuan gyud. Siya man gid ang akong kuan gyud, Mayor. Siya pud akong nibaw-an nga dali ra madulan kay sa una pa man gud akong bana gaduol ko ana nila ni ni Mayor Kapitan si iyang asawa didto ko gaduol nga katong akong bana nga galisod na gid bitaw. Wala na sa sukad gid nagbalibad Everman sa pila ka nineteen mi diri kadi nga ako manaktan pa man gud, ah, bata pa ko niya nako diri. Sa akong pagtan-aw, ayahay man gid kaayo karon ang siya ang nagdumala kay ngano although di, bisan pa sa mga tambal or kuot sila sa bisan dili taga diri, sa ako lang nabantayan kang kang kuan kang Cupcake. Unsa man di man siguro ko tagaan, ma'am, kay di ko taga diri.
Mm.
Sige hanyo lang, try on.
So may response ni Cupcake.
Mm. Oh, try lang. Di ako nang giingon si Cupcake nga kaning nai akong nakuuban ba luoy kay way pagkaon dito sa ospital. Nag although gid nagkuot gid si Cupcake sa kwarta nga wala niya gilista, personal niya nga money.
Personal gyud.
Gikuot niya siyang bulsa didto gid ko nakahilak. Nakahilak gid ko, gikuot niya, gihatag niya adtong taga Bukidnon. Kay nagkaduol gid ko kang kuan your Moreno pa din. Adtong panahon na naghilak ko adto kay kailangan nako ang oxygen sa akong bana, murag gapatabang nako ba kay dugo ana. Dayon ang iyang mga tao is dili gid maayo sila mo entertain kay ignon lang nila wala dinhi bisag naa sa sulod, wala dinhi. Kana nga year kay akong bana twenty eighteen namatay didto gid na sa twenty sixteen fifteen. Na nakatry ko sa una nga si Cupcake ang vice, so murag nahimong mayor si vice adtong panahon na. So didto mi gapanaka kang Vice Cupcake, maka, makakape mi. Taga in- bisan pa og kuan wala siya iya man pakanon, pakapihon or biskwit, gi-entertain mi nga mga pobre nga wala bitaw nakakaon. So di ka mapasmo kung musaka ka sa iyang office. So lahi lahi ra gyud. Bahala di og unsay masuko basta kay nakakuan gid ko lahi ra siya. Lahi ra gyud. Murag mayor siya adtong panahon na.
Sa ating mundo, may gagabay sa'yo.
An gipangayo lang niya akong number. So active kaayo ang iyang pagkuan kay pagkaugma nanawag man din si ma'am. Ikaw to, ma'am. Nanawag man din sa ako. Oo, nanawag din sa ako nga ma'am, unsa niya asa ni dapit na na pwede ka man sa office.
So na-actionan gyud dito ma'am.
Na-aksyonan diretso gyud tur one day.
Gatiman ka, ma'am.
Gihatod ko dito sa City Hospital. So wala ang bala diya, wala nang ako gigamit ang kaulaw, at least nga makuha na ning iyang <laughs> iyang simod, ma'am, kay luoy kay ni. Dako kay kog pasalamat gid, ma'am, nga aktual gid si Mayor nga motabang. So panawagan lang nako sa katawhan diri sa Carmen nga sakop ni ni Cupcake og tanan sa uh, nabiyan Kugman, sakop pa magina sa Mambuaya, asa na nga dapit. So ayaw niyo kalimti si Mayor kay usa gid ang makatabang sa ato nga diretso nato masakaan, diretso nato ma ma-entertain ta niya ubos sa iyang ka kan murag kakapoy na siyang lawas kay grabe iyang ginaatiman. So giatubang gihapon ko niya even nga kuan kanang busy siya. So dako kay akong kalipay busa kung kamo gali nga naay wala may pagduha-duha, duol lang mo kang Mayor Uy kay maka dako siya makatabang sa inyo.
Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan ko na. Pangarap ko na makamtan ko na.
Gani man, Paul, isa sa ato ang mga kliyente ang miduol diri sa People's Day para opera nanghangyo ka Mayor Klarex Uy nga operahan ang iyang apo. O gani man, Paul, dali-dali ni Mayor Klarex Uy nga gitubag ang iyahang hangyo o gi-refer kini sa ato ang J R Borja General Hospital. Ato gyud makita nga si Mayor Klarex Uy walay gipili kung kinsa ang iyahang tabangan.
Kana D J, usa ka buhing testamento nga ang atong mayor aduna gyud kasing-kasing para sa katawhan ug ang atong mayor para gyud sa katawhan.
Mhm. Mm.
So sa atong mga kauban, mga tigpaminaw, mga nananaw karon sa ato ang episode, uh, atangin ninyo ang laing hugna na usab sa atong Adlaw sa Katawhan sunod Miyerkules kay aduna na pud kitay makauban nga opisina nga kauban ni Mayor Rolando Klarex Uy sa pagserbisyo.
Mm. So sa kanunay kini na lamang si D J kauban ni Mayor Rolando Klarex Uy, kanunay nag-alagad sa tinguha nga mapaduol ang gobyerno ngadto sa katawhan.
Ug Paul, kauban ni Mayor Rolando Klarex Uy, kanunay nag-alagad. Ug ang katawhan mapaduol sa gobyerno.
Sa pag-uswag, kauban ta Uy.
Sa pag-uswag, kauban taoy.